Ah, good morning mga kailog. Ngayong araw dahil wala tayong gawa, mamamana tayo ngayong umaga. Ah, samahan nyo na naman ako mga kailog at sana patuloy ang suporta nyo. Pasensya na talaga kung ngayon lang ako makakapag-upload kasi ah, umextra ako ng trabaho. Natapos na din kaya ngayon ah, mamamana ako. Bali, eh, ito na yung camera natin. Yan, ready na, tsaka yung super flashlight natin. Ah, pagdating doon, umpisahan ko agad. At para makapagpatuloy tayo sa ating pag-upload. Ah, sana may mahuli tayo kahit paano, kahit mahirap na ang panain. Ah, sa susunod na mga araw, sa malaking ilog ako mamamana basta maayos na yung linaw ng tubig. At yun yung ilog na pinagkunan ko ng pangalan ng aking channel dito sa Kabakaw. Ang tawag nila sa ilog na yon ay Kailugan, na siya namang pinagkuhanan ko ng pangalan ng aking channel. So, sa maraming maraming salamat sa mga taga rito sa Kabakaw, Abra de Ilog, Occidental Mindoro, at sa mga kababayan ko na taga Sibuyan, Romblon. Ah, maraming maraming salamat sa probinsya na aking pinagmulan diyan sa cross country sa Barangay Espanya, San Fernando, Romblon. Ah, maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa akin diyan. Ah, madamo gid nga salamat sa indo tanan. Ah, sayod ko damo ang sumuporta da sa akon nga ni madamo nga salamat gid sa indo. At sa Antipolo na siya namang kinalakihan kong lugar, ah, maraming maraming salamat din na uh, sumuporta sa akin. Diyan sa Padilla, sa Cogeo, Lower Antipolo, Barangay San Isidro. At maraming maraming salamat sa lahat. Ayun, um, pagdating ko doon, umpisahan ko agad manisid mga kailog. So tara na.
Ah, mga kailog, eto na, mag-uumpisa na ako. Ah, bali, dito ko uumpisahan sa spot na ito. At lalakad ako ng mga dalawang oras pa. Tapos pababa na ulit ako. Ah, tara, samahan niyo ulit ako at maraming maraming salamat mga kailog sa patuloy na pagsuporta. Ah, nandiyan pa rin kayo. Kaya thank you so much sa inyong lahat mga kailog.
Doon lang yan sa pana. Uh, susubukan natin ngayon manghipon at maghanap ng igat sa maliit na ilog na ito. Tara, sisid tayo. Ayun, isa agad mga kailog. Sana tuloy-tuloy itong ganito na makarami tayong hipon. Itong laki. Lalaking hipon. Okay, dalawa na mga kailog. Lagay ko lang muna siya dito. May lagayan ako nandun sa bulsa. Kukunin ko lang. Nasa bulsa ng bag. Ilagay natin to. Nakakadalawa na agad tayo mga kailog. Sana magtuloy-tuloy hanggang sa taas. Yan. Ito yung lagayan natin. Ah, sa nag-request nito at nagpaalala, ah, thank you so much. Ilagay ko daw sa bewang kaya eto. At malapit lang naman, saka hindi ko akalain na may laman kaya hindi ko na nilagay sa bewang. Ngayon ilalagay ko na. Yan. Tara, sisid ulit tayo mga kailog. Ah, para sa inyo to mga kailog at pasensya na talaga kung hindi ako nakakapag-upload at kung ngayon lang ako mamamana uli kasi nabisi tayo sa trabaho para may income. Kasi hindi pa naman tuloy-tuloy yung sahod natin dito sa pag-YouTube. Kaya ipagpaumanhin nyo. At magpapasalamat din ako kasi andyan pa rin kayo. So, sisid ulit tayo mga kailog.
Laki mga kailog. Ay. Thank you Lord. At thank you sa mga tiga-suporta ko. Ah, shout out sa inyong lahat. Ah, sana maging maganda yung pamamana ko para kahit papano mabigyan ko ulit kayo ng mapapanood. At sana magustuhan nyo mga kailog. Kumana tayong palo. Huli natin. Pang-apat na agad to mga kailog. Kunin ko naman yung panghipon. Hanapin ko yung dalawang hipon doon. At ilalagay ko na muna siya sa lagayan. Nakakatatlong hipon agad tayo mga kailog. Hipon uli. Malaking hipon uli. Arwangan ko tawagin dito. Hanapin ko yung dito sa ilalim.
Palo ulit. Nakakadalawang palo na tayo at apat na hipon. Lagay ulit muna natin sa lagayan. Sayang yung igat dun. Malaki na. Yan. Nakarami na tayo mga kailog. Dito pa lang. Okay, pataas na tayo mga kailog. Baka makadali tayo mamaya ng igat. Okay na rin. Ah, pang ito pa lang pang ulam na. Yan. May apat na tayong hipon. Tapos <clears throat> dalawang palo. Tsaka isa nito, yung pulaling tawagin, masarap na isda to.
Okay, doon na ulit tayo sa ating pupuntahan na spot. So, let's go mga kailog.
So, baka sakali tayo dito mga kailog. Ayan, may hipon. Yan o, laki. Oh. Ayos mga kailog. Matatanggal pa.
Yan. Ito na agad ang huli natin mga kailog. Mga hipon. At isda na masarap sa bawan. Ito, sisid ulit tayo mga kailog. Wala pa tayong nakiki- nahuhuling igat. Puro hipon pa lang. Sana mamaya makachempo naman tayo ng igat. Yun. Laking palo mga kailog. Sa ulo tama niyan. Yan, kaya hindi na nakagalaw. Di ako talaga tinira kasi yung pana ko may simaan dun. Eh baka makalayo pa, kaya tinira ko na. At maganda naman yung patama natin kasi ulo. Kaya hindi na siya nakapiglas eh no. Kaya patay agad siya. Yun, hipon. Buti sa pool mga kailog oh. Laki. Kala ko hindi aabutin. Palayo na siya, patago na. Tapos tinira ko pa ng pana, pinasundan ko. Buti inabot. Okay, at may mga hipon pa mga kailog. Malaking bagay ito mga kailog, pandagdag. Kasi, oh, napakaganda. Sarap. Ah, sarap ng isda na ito. Sa mga nakakakilala sa isda na ito, alam nila yan kung gaano kasarap pag naluto. Tapos sa hipon naman, ayan. Ito na, wala pa tayong igat. Puro hipon, palo. Kahit papaano nakakaipon na tayo, kahit pa isa-isa lang. At tiyaga tayo mamana para may pangulam at para sa inyo rin mga kailog pang-upload ko. Ah, kahit malamig at malayo tong pupuntahan ko, okay lang. At least ah, makakapamana ako para sa mga Lubos na sumuporta sa akin para sa inyo to. Kaya maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Kaya doon na ulit ako mga kailog sa taas. Bali, ang bala ko talaga sana, pataas ang paninisid ko, ay pababa. Doon ako sa taas magsisimula. Kaso, ah, inisip ko baka may mamanang iba. Eh, maunahan pa ako kaya hanggat maaari, pagkatapos ko sa isang spot mamana, binibilisan ko na lang ang lakad. Kasi malayo pa yon mga kailog, mga isang oras pa. Kaya doon na ulit tayo magpatuloy mga kailog pag nag, nakarating na ako sa spot. Okay, ganda na naman dito mga kailog. Ah, para madagdagan tong huli natin na mga hipon at mga isda o palo ang tawagin dito. Eh, dito, no, dito ako maninisid naman. Sapat naman na tong pangulam. Itong huli ko na to. Yan. Sapat na. Pero mas gusto ko madagdagan pa. Maghihipon tayo dito. Mukhang wala ah. Pinana ko na, masarap to. Gataan. Hipon mga kailog. Malaki. Kaya lang madalang, parang iisang piraso. May gumalaw sa ilalim ng dahon.
Igat mga kailog. Ah, dyan lang muna yan. Nakahuli na tayong hipon. Igat. Nakita kong buntot nun. Mahirap makita. Kumukover sa mga dahon. Ay. Malaki na. Uy. Ilog. Malaki na. Uy. Pato mga kailog. Sarap nito mga kailog oh. Yan. Nakaisang igat na tayo.
Kaya pala walang hipon, may igat. Ating mga huli. Ah, ilalagay ko na siya sa lagayan. Marami-rami na rin yung huli natin mga kailog. Yan. Uy. Buntik pa makawala. Yan. Dami na yan mga kailog oh. Oh. Marami na yan. Tapos ito pa. Tapos isang igat. Yan, malaki na mga kailog oh. Mamaybay uli ako pababa mga kailog. Kaya maya-maya na ulit tayo magkita-kita sa spot. Ay, lamig na mga kailog. Hapon na kasi. Pero kaya pa natin sumisid para mas madagdagan pa yung huli natin. Tapos pagkatapos ko dito, doon naman yung malalim, yung pinagsimulaan ko kanina bago ako lumakad pataas. May pulaling.
Mga kailog, sa sobrang baba ng tubig, hindi nakita pala ng camera yung pagtira ko sa isda. Pero tinama.
Ayun, huli.
Yan, huli natin.
Sarap nito. Nakadagdag na naman mga kailog. Ang kilo nito mga kailog dito, three hundred.
Okay na mga kailog. Ah, sinisid ko pa to, yung maliit na lugar na to. Ah, wala na tayong nahuli, kaya
Dito na ako mag uh, tatapos mga kailog sa ating pamamana. At sana magustuhan nyo rin. Ah, sana andyan pa rin kayo sumusuporta. Ito na, ilalabas ko na yung ating mga nahuli. Yan, may nahuli tayong isang malaki-laki ng igat. Yan. Malaki-laki na yan. Tapos, ah, itong palo. Yan. Tapos itong isang orabo dito tawagin. Tapos itong pulaling. Yan. Ah, ito pa, isa malaki na. Bali tatlong pirasong pulaling. Tapos ito lang yung hipon na nahuli natin. Yan. Tapos ito yung dalawa na yung parang alimango. Ah, madami na rin mga kailog. Ah, sobra-sobra na rin tong pang-ulam namin. Pero kung nadagdagan pa sana tong isang igat, maibebenta ko sana mga kailog para may panload. Kasi kulang-kulang siya isang kilo. Mga yan. Yan nating huli. Masarap to sa bawan. Ito, pagsamahin sila nito ng isdang ito. Yan. Tapos, yang hipon, tsaka to, ah, baka gataan na la, baka gataan na lang ng panganay ko yan. Yan. Apat na piraso, anim, walo, ah, eleven pieces lang na hipon pero malalaki. Yan. Ito, laki oh. Yan. Ibang klase siya, yung kulay blue na yung mga paa niya. Yung galamay. Ito yung lumalaki talaga na hipon. Yan. Ah, solve na naman ang pangulam at dito na tayo mag ah, tatapos mga kailog. Ah, ayun, mag-utay-utay na ako pauwi mga kailog. Ayan ang huli natin. Ah, malayo yung pinuntahan natin. Pero para sa akin, sapat na rin kasi may ulam naman natin yung sariwang pang-ulam. Ayun. Hanggang dito na lang mga kailog at maraming maraming salamat ulit.